Clear natin ito.
I-clear po natin ito. Okay. Ang susunod po nating speaker, our next speaker was just here five nights ago. Kasi ni-launch po ng ating minamahal na si Sir Vic, Attorney Vic Rodriguez ang kanyang senatorial bid. Ayan. Kaya pakikilala natin kung sino si Senator Vic Rodriguez. Would also like to acknowledge the presence of Attorney Raul Lambino.
Attorney Raul Lambino.
Attorney.
Ayan.
It was a successful event just like the one we are having tonight. So, Vic Rodriguez started his public service as the youngest barangay captain in Quezon City at the age of 19, even before his law school. He studied law at the University of Santo Tomas and passed the bar in 2002.
No.
He briefly served with then Quezon City Mayor Sonny Belmonte and pursued private law practice. His famous client was our President Bongbong Marcos, where he acted as legal counsel, chief of staff on protest thereafter. He then served as campaign manager of BBM during the 2022 presidential election and subsequently became the executive secretary of the Philippine government. He left, however, reneged on the UniTeam. Ituloy ang pagbabago, he did not like and opposed the corruption going on. He was vilified for unfounded allegations, which he corrected in his book, The Kingmaker, and the subsequent appearances before media and public. The most popular of which was Karen Davila's Tapatan on ABS-CBN, garnering almost 2 million views. He was an original co-founder of the Hakbang ng Maisug, which stood behind Vice President Sara Duterte and former President Rodrigo Roa Duterte as the genuine opposition to the abuses and malgovernance of the BBM administration. His advocacy revolves around the same calls of Maisug, which are transparency and security. The rest, as they say, is now history. Let us all welcome, ladies and gentlemen, whom our party chairman says, walang talo, matalino, mabait, honest. Ang tunay na maisog na oposisyon sa Senado, number 56, Attorney Vic Rodriguez.
Maraming salamat at magandang hapon po sa ating lahat. Sa ating ginagalang, rinerespeto at hinahangaan kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa inyo pong lahat dito sa loob at labas ng bulwagang ito. Sa lahat ng Pilipino na nakasubaybay, marami pong nagla-live ngayong araw, yung ating mga kasama sa opisina, sa bahay, sa sasakyan, sa trabaho, sa eskwela. Ganon din ho sa mga Pilipinong overseas Filipino workers at migrants saan mang panig ng mundo. Tanggapin po ninyo ang aking pagbati at paggalang ngayong hapon. Ako po ay nagpapasalamat at ako'y kabilang sa inyong programa ngayong hapon. Salamat kay Pangulong Duterte at ako'y isinama dito sa tinatawag nating Duterte Senatorial Candidates. Tumugon po ako sa hamon na pamunuan ang tunay at maisog na oposisyon upang labanan at ilunsad ang gera laban sa korupsyon. Ang war on corruption na aking pinamumunuan is not just a campaign slogan. Nalalaman ko kung paano labanan ang korupsyon. Linabanan ko na sila minsan nung ako ay nasa Malacanang at pinagpapatuloy natin ngayon. Nag-file po tayo ng kaso kamakailan. Linabanan natin yung anomalous, illegal, immoral, invalid, and unconstitutional and criminal 2025 budget. Saan ka nakakita nagpapasa ng 6.352 trillion pesos, panay blanko ang Bicameral Conference Committee Report? Sinasalaula tayo ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Maraming nagsalita bago sa akin at nababanggit ang salitang suka. Alam ho ninyo, ang suka ang kalaban ng tanso. Ang suka ang kalaban ng pekeng ginto.
Hindi man po ako gumagawa ng suka, subalit nung ako ho ay bata, maraming beses din naman akong nautusang bumili ng suka ng aking ina. At wala pong nakakahiya doon. Sapagkat bagamat ako ho ay nakabili ng suka ng maraming ulit at nautusang bumili ng suka ng maraming ulit, may diploma ho ako at nakapagtapos ako ng kolehiyo. Meron akong diploma at nakapagtapos ako ng abogasya. At higit sa lahat, meron akong certificate na nagpapatunay na ako ay isang ganap na abogado. Kaya ako ay natutuwa ito ang Team Suka. Isa po akong proud member ng Team Suka. At atin pong lalabanan ang Team Sinusuka! Labanan natin ang mga mambubudol. Sabi ni Konsehal Rani Ludovica, labanan ang team. Tutungo tayo mamaya dyan. Alam ho ninyo, tinanggap ko ang hamon na pamunuan ang tunay at maisog na oposisyon. Ang tunay at maisog na senador ninyo sa Senado. At bilang senador ninyo, atin pong lalabanan ang korupsyon at sisimulan po natin yan sa pagbabantay taon-taon sa ating national budget. Hindi tayo papayag na pupunuin ng korupsyon, ng pork barrel, ng AKAP, ng AICS. Babantayan natin taon-taon ang ating national budget nang sa ganoon, hindi na magkaroon ito ng 28 blanko at nauwi sa tinatawag nating GAA. Subalit bilang senador ninyo, kailangan ko po ng katulong. Kinakailangan kong makasama sa tulong ninyo ang isang veteranong mambabatas, matapang, magaling. Dalhin po natin sa Senado si Senador Attorney Dante Marcoleta.
At hindi lamang po isa, kinakailangan pa nating magsama ng isang veteranong abogado. Matagal na hong naglingkod ito sa mababang kapulungan. At minsan ding naging Chief of Staff Senado, kasama kong magbabantay ng taunang budget, si Senador Attorney Raul Lambino. At bukod po sa pagbabantay ng ating taunang budget, makailang beses ko na rin pong napaliwanag at nailahad sa inyo. Bilang senador, akin pong aamyendahan ang tinatawag nating plunder law o yung batas laban sa pandarambong. Sapagkat hindi po makatarungan na habang tayo'y nagsasagawa ng proclamation rally ng Duterte senatorial candidates ngayong maghapon, habang tayo'y ninanakawan, hindi tayo makapagsampa ng kasong plunder sapagkat hindi pa umaabot sa 50 million pesos ang ninanakaw ng mga tulisan dyan sa Kongreso. Bilang senador ninyo, aamyendahan ko ho ang plunder law o yung batas laban sa pandarambong. Yung threshold na 50 million, ibababa po natin ito sa 1 million pesos. Subalit, kagaya rin po ng ipinakita kanina, bilang principal author, kinakailangan ko rin ang mga kasama sa Senado. Kinakailangan nating kasama na hahabulin ang mga magnanakaw sa Malacanang. Kinakailangan natin ibalik ang aking makakasama, ibalik natin sa Senado, Senador Bong Go! At kaparehas din po ng kanyang adbokasiya, ipinakita niya kanina doon sa video message niya yung tinatawag niyang Exhibit A, yung KOJC. Nakikita natin kung anong inam pag walang korupsyon, kung lahat ng pera ay ginagamit at napapatupad ng tama. Sa Senado, kinakailangan ko rin ng kasama upang amendahan ang plunder law at kinakailangan nating dalhin sa Senado si Senador Pastor Apollo Quiboloy. At pag naamyendahan po natin ang plunder law, isasabatas ko po ang pagbabalik ng death penalty sa lahat na magnanakaw sa pera nating mga Pilipino. At hindi pa ho nabubuo dyan ang Duterte senatorial candidates. Pag meron na tayong pagbabantay at pag-amenda sa plunder law, ang pagbabalik ng death penalty, lalabanan din natin ang muling paglaganap ng iligal na droga.
Bilang senador, ipapanukala ko ang pag-amyenda dito sa batas na nagtatag sa Philippine Drug Enforcement Agency. Higit nating palalakasin ang PDEA. Bibigyan natin itong kapangyarihan magsagawa ng taunang mandatory drug testing sa lahat ng tao sa gobyerno. Mandatory drug testing parehas sa elected at appointed official ng ating pamahalaan. Walang exemption. Sisimulan natin ito sa Malacanang. At para magawa natin yan, kinakailangan ko ang isang matapang na namuno na dati ng laban kontra sa illegal na droga. Ibalik natin sa Senado si Senador Bato de la Rosa. Siyempre, kinakailangan din natin ng mga kasamang abogado. Sapagkat laban sa illegal na droga, dapat ang parameters ay all within the Constitution and within the rule of law. Dalhin po rin natin sa Senado ang aking kaibigan, ang aking amigo, si Attorney Senator JV. Hinlo. Nabanggit din ho kanina na ito'y mabait, subalit matapang din sa totoong buhay. Dalhin din po natin sa Senado, lalaban sa illegal na droga, si Senador Philip Salvador. And last but not the least, tulungan din po natin ang bagong abogado, ang bagong kasal, ang bagong senador, Senator Attorney Jimmy Bondoc.
Ito po ang bumubuo ng Duterte senatorial candidates. Tulungan niyo po lahat kami mangampanya. Tulungan niyo po tayo lahat na mapunta sa Senado. Ang issue po natin ngayon ay ang maanomalyang 2025 budget. Subalit pilit nilang linilihis kung constitutional na impeachment complaint laban kay Vice President. Sinasabi kong unconstitutional sapagkat pinangalanan nila itong verified impeachment complaint. Alam ng mga abogado rito, pag sinabi mong verified, dapat ito'y nabasa mo, ito'y base sa iyong personal knowledge, o dili kaya'y base sa authentic documents. Pinagyayabang nila 215 signatories. 215 signatories. Trinabaho nila ng 7 oras. You have to help me do the math. Kung tayo'y magbabasa ng 32, 33 page complaint, kada tao kinakailangan ng 10 minuto. Sa loob ng isang oras, anim na tao lamang ang makakapagbasa at makakapag-unawa ng complaint na yan. Anim na tao sa loob ng isang oras, i-multiply mo ng 7. 42. 42 lamang ang maximum na makakabasa at makakaintindi ng verified impeachment complaint na yan. Saan galing ang 215? Pagbigyan na natin sila, siguro'y matatalino at sadyang henyo sapagkat yung blanco nauwi sa 6.352 trillion pesos budget. Kung makakabasa po ay dalawang mambabatas kada 10 minuto, meron lamang pong makakapirma at makakaunawa. And again, you have to help me do the math. 12 times 7 hours, it will only give you what? 84. 84 congressmen na nagbasa, naintindihan, naunawaan base sa kanilang personal knowledge o di kaya ay authentic public documents. Saan galing ang 215 signatories? Sa ayuda at sa AKAP at sa pork barrel. Kaya ngayong eleksyon, we should all understand what is at stake for our country this midterm election.
Ninanakaw na ang pera nating mga Pilipino. Nagbebenta ng 25 toneladang ginto. Hindi sinasabi kung sinong bumili at magkano ang pagbebenta nito. Pati ba naman ang posisyon ng pangalawang Pangulo na nakawin pa rin ng Marcos administration? Kaya importante, mahalaga na tayo'y nagkakaintindihan. Let us protect the 32 million Filipinos who legally, constitutionally, lawfully, and democratically elected Vice President Inday Sara Duterte para ating maging pangalawang Pangulo. Huwag nating hayaang nakawin ng iilang elitistang mangbabatas ang pangalawang Pangulo mula kay Inday Sara Duterte. Mahalagang pinag-uusapan natin ito para matulungan ninyo kaming higit at dalhin ninyo ang Duterte senatorial candidate sa Senado at ating po protektahan hindi lamang si Vice President Inday Sara Duterte, hindi lamang ang Office of the Vice President, kung hindi ang sagradong mandato ng 32 milyong Pilipino na ninanakaw ng ilang elitistang mambabatas. At muli ho, ako'y nagpapasalamat sa inyong mainit na pagtanggap. Sana ho ay matulungan ninyo kung ipangampanya sa inyong pamilya, sa inyong kamag-anak, kaskwela, kapitbahay, kaibigan, at sa lahat ng kakilalang Pilipino saan mang panig ng mundo. Ako po muli ay si Attorney Vic Rodriguez, number 56, Pilipino, abogado, maisog!
Maisog number 56, Vic Rodriguez!